Alam nyo ba na ang Negros Navigation ay nagpapatakbo ng mga high-speed ferry noon? Ano ba ang istorya nila? At saan na nga ba sila ngayon? Hello mga ka-ship spotters! Oras na naman para sa isang bagong episode ng BarkongKaalaman. As requested ng ating solid ship spotter na si Dino Brua, ay pag-usapan natin ngayon ang makulay na kasaysayan at historya ng isa sa mga sikat na high-speed ferry company na ipinagmamalaki ng mga Ilonggo at Negrense noong kapanahunan, ang Sea Angels Ferry Corporation ng Negros Navigation o mas kilala bilang NN Sea Angels. Ito ay ang part 2 ng ating Fast Ferry February series kung saan ang mga topics natin ay tungkol sa mga fast ferries at high-speed catamarans noong kapanahunan.
Okay.
Bago tayo magsimula, quick backstory muna tayo. Lingid sa kaalaman ng marami, nagkaroon ng high-speed catamaran vessel ang Negros Navigation bago pa nila itinatag ang sikat na Sea Angels. Ito ay si St. Michael na binili ng Negros Navigation bilang pantapat sa kanilang malapit na karibal noon na si Bacolod Express ng Cardinal Philippine Carrier at Bullet Express. Ang St. Michael ay isang 1988 built na catamaran vessel na ginawa sa Australia. Meron itong habang 35 meters at lapad na 13 meters. Ito ay nagsimulang magbiyahe sa Pilipinas noong early 1996 pero kalaunan ay ibinenta ito sa R&D Philippines na sister company ng Colorado Shipyard Corporation at naging si MV Saya na isang offshore support and supply vessel.
Oh.
Fun fact! Umusbong ang karera ng Sea Angels Ferry Corporation noong 1996 at ito rin ang panahon na kung saan gumawa ng IPO o Initial Public Offering ang Negros Navigation sa Philippine Stock Exchange. Pagkatapos makakuha ng dagdag na kapital, isa sa mga direksyon ng Negros Navigation noon ay ang pag-invest sa mga high-speed catamaran. Ito ay diretsahang tugon ng kumpanya sa balita na papasok sa kanilang teritoryo ang Cebu-based high-speed ferry operator na si SuperCat, na noon ay isang joint venture ng Universal Aboitiz at Hong Kong-based holding company na CTS Parkview Company Limited.
Wow.
Upang manatili ang competitive advantage nila sa rutang Bacolod to Iloilo and vice versa, napagdesisyonan ng Negros Navigation na gumamit ng mas makabago at mas mabilis na mga high-speed catamaran vessels at itatanyag bilang NN Sea Angels.
Wow!
Kaya't noong 1996 ay nag-order sila ng apat na FlyingCat 40 series high-speed catamarans galing sa sikat na Norwegian builder na Kvaerner Fjellstrand sa kanilang yarda sa Singapore. Sounds familiar? Familiar nga! Dahil halos magkapareho lang ito sa mga high-speed catamaran na binili ng WaterJet Shipping Corporation na napag-usapan natin sa nakaraang episode ng BarkongKaalaman. Tulad ng mga Flying Cat ng WaterJet Shipping, ang Sea Angels ay mayroon ring Motion Dampening System o MDS na ang layunin ay improved ride quality habang tumatakbo sa dagat.
Unang dumating dito sa Pilipinas ang FC St. Raphael at St. Gabriel noong June 1996. Sumunod naman si Angel of Hope at Angel of Freedom. Ang mga pangunahing destinasyon ng NN Sea Angels noon ay ang mga lugar ng Bacolod at Iloilo.
Amazing!
Pero kalaunan ay nagbiyahe rin sila sa Cebu, Cagayan de Oro, Tagbilaran, Larena at Dumaguete. Bakit?
Huh?
Pag-uusapan natin yan mamaya.
Okay.
Grabe ang pagtangkilik ng mga pasahero sa NN Sea Angels noon, lalo na sa rutang Bacolod to Iloilo, dahil sa mas mabilis na travel time na umaabot sa 40 to 45 minutes lamang. Bestseller rin yung clubhouse sandwich nila dahil meron itong kasaling chips sa meal na kinagigiliwan ng mga tao noon. Maganda rin ang bihis ng kanilang mga crew dahil parang mga flight attendant ang porma nila. Subalit, wala talagang perpektong barko at may mga kakulangan rin ang mga ito. Isa sa mga naging problema ng mga high-speed catamaran na merong waterjet propulsion ay ang pagkamasela nito. Halimbawa, kapag merong pumasok na mga bagay sa loob ng intake ng isang waterjet kagaya ng seaweeds at basura, ay mababara ito at tuluyang mag-shutdown ang makina ng barko. Kinakailangan pang tingnan at tanggalin ang nakabara para ang barko ay tatakbo ulit. Minsan ay kinakailangan pang sumisid para maiayos ang baradong waterjet. Dahil sa matinding kompetisyon ng mga high-speed ferry sa panahon na iyon, noong March 1997 ay nagsanib puwersa ang Negros Navigation, Sembawang Maritime at ang WaterJet Shipping Corporation upang buuhin ang WaterJet Angels. Ito ay naging consolidation ng operasyon ng WaterJet at NN Sea Angels kung saan ang WaterJet ay tatakbo sa mga ruta na galing Cebu habang ang Sea Angels naman ay magbabiyahe sa Bacolod at Iloilo. Ginawa ang hakbang na ito para mas maging competitive ang dalawang kumpanya laban sa pangunahing high-speed ferry operator noon, ang SuperCat. Kalaunan ay inilipat rin sa Cebu ang mga ibang barko ng Sea Angels tulad ng St. Gabriel para matulungan ang operasyon ng WaterJet.
That's right!
Ito ang dahilan bakit napadpad rin sa Visayas at Mindanao ang mga Sea Angels. Sa kabila ng pagsisikap ng WaterJet Angels na makipagsabayan sa kompetisyon, humarap ito sa mas maraming hamon na sa huli ay nagdulot ng pagkawala ng kumpanya. Ngunit, malalaman niyo ang buong pangyayari sa susunod na episode ng BarkongKaalaman. Mag-follow sa The Philippine Ship Spotters Society Facebook page para sa mga karagdagang kaalaman tungkol sa barko dito sa Pilipinas. Keep safe at ingat sa biyahe mga ka-ship spotters.
Okay.
Bye-bye!